It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that.
Ay, ito naman po kami. Still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigang Uragon Vlogger, si Rails TV.
Las Swerte TV.
At andito po kami sa kahabaan ng Sangandaan no, at itong Balancing Market sa likod namin. At ang pangunahing vlog namin po ngayon ay ang for mayor ng Caloocan, si Mayor Along Malapitan at si Senador Antonio Trillanes. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And uh, diretso na po tayo sa...
Medyo, kahit umuulan na. Ito po, sa kabang kami ng sa kantahan kami magpapatuloy ng aming pagkandak ng Kalye Survey dito sa pagka-mayor ng Caloocan City. Ang pagpipila po dyan ay dalawa lamang si Mayor Along Malapitan at si Senator Antonio Trillanes. At ito po, ang sitwasyon ngayon dito, umuulan-ulan pa. Lapit natin si Kuya, nakaready na ito bro.
Okay, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano kuya?
Hoy.
Ang mga Karagon, good afternoon po.
Ako si ah, Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po si Last Space Swerte TV.
Okay, anong pangalan mo bro?
Rainier po.
Solid Caloocan.
Solid. Batang kangkalo.
Okay, ito kasi ito kasi napili namin content, ano?
Ah, Okay.
Base sa request ng aming mga viewers. Doon naman kayo mag, mag, ano, mag-conduct ng survey sa ano, kanya survey sa Caloocan. Dahil lalaban doon si former Senator Antonio Trillanes IV at saka si incumbent Mayor Along Malapitan. Ngayon, ang pinakatanong, kanino ka sa dalawa?
Along, boss.
Bakit naman?
Doon na tayo sa totoo, ano, may ano na, may nagawa.
Okay, sige, magbigay ka nga ng sampul na nagawa.
Yung mga katulad ng mga may mga pa-hospital sa kabilang ano, kabilang Caloocan.
Oo.
Tsaka yung mga mga mabubuting dito sa ano, sa dito sa hospital dito sa may ano, sa CMC.
Okay, wala bang bay...
Meron yung mga pag-asa.
Ah, pagka na-hospital, dahil sa pamumuno ni Mayor Along Malapitan, pagka may na-hospital, may binabayaran ba?
May ano na.
Wala.
Wala naman po.
Talaga?
Wala.
Kahit anong klase ng sakit?
Nagbibigay pa sila ng ano, ng gamot.
Okay, bro, may dagdag ka bang tanong?
So, ibig sabihin sir, si Along Malapitan, content, kontento na kayo rito, ayaw niyo nang palitan. Ibig sabihin.
Solid po, solid. Solid na ano.
Anong, ano, ano naman ang dapat gawin ni Senator Antonio Trillanes para maiboto ng tao dito sa Caloocan?
Mas galingan niya, mas doble niya.
Ah, okay. Okay, bro.
Di ba? Kasi kung wala pa tayo nag
Oh,
Ah,
ano, wala pa tayo.
okay. Okay, sige. Ulitin namin, sir, kasi inuulit talaga namin. Along Malapitan, Antonio Trillanes.
Along.
Okay, sige, hawakan mo to. Bibigyan ka namin ng karapatan, ha?
Pakiguhit lang po, sir.
Pakiguhit lang, bibigyan ka namin ng pentel pen. Guhitan mo. Number one, ganun.
Siyempre.
Okay.
Number one.
One na, sir. One, one, one. Ayan, yan, yan, yan.
Pakita natin, pakita natin.
Ayan na, bro. Ginuhitan na.
Ayun. Okay. Ito ang pinaka-importante. Meron ka bang gustong i-shout out?
Shout out.
Shoutout nga pala sa atin yung namili. Nagagaling pa ng Abbey Road 1.
Ah, okay. Okay, sir.
sino ba? Sino ba? Sino ba?
Wala na.
Tsaka yung mga magpuprutas dito na hindi sana na ma- maabala ng mga enforcer na si Ate Donna. Huwag na sana huli ni ng mga bata ni Mayor.
O, anong probinsya mo?
Ah, okay po.
Probinsya?
Wala na, wala, walang probinsya.
Wala, wala, promise.
Okay, thank you sir. Thank you sir ah.
Okay, thank, sir, thank you ha.
Up the chair.
Okay, okay.
Ito si ate bro. At tinawag na naman tayo mga interview.
Okay, hello mga kaibigan, mga kaurago na may ito si ate. Solid kalo. Ate, mawalang galang na po. Ano ko po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po sa kaliwa, si Last Space Swerte TV. Thank you po.
Oh, ano po pangalan ni ate?
Rose po.
Oo. Solid po ba kayong taga Caloocan?
Opo.
Dito rin po bumuboto.
Opo.
Okay, ate, ito po kasi yung napili naming content ano dahil nag-request yung aming mga viewers. Sino po ba ang iyong ah, iboboto o susuportahan ngayong darating na midterm election ano? Mayor Along Along Malapitan or si former Senator Antonio Trillanes IV?
Along del Malapitan.
Bakit naman po?
Kasi marami na po siya nagawa eh.
Ay meron po kasing ah, kasabihan na pwede naman pagbigyan yung baguhan
So, kontento na kayo lang Philip sa ano, sa performance ng iyong mayor. Ayaw niya na mabago.
Um, kontento po ako sa
kay Mayor Along po.
Mayor Along.
Okay, ate. Ito po, kung halimbawa nanonood si Mayor Along Malapitan ano, kasi siya yung susuportahan mo. Ano po yung gusto mo iparating?
Sa kanya.
Ah, po.
Sabi,
Ah, kailangan ng peace and order. At saka
Okay po.
peace and order.
yung traffic.
Yung traffic, dapat i mas, mas ano pa i-develop ano.
Ah.
Opo.
Okay. Ate, eto po, papayagan po namin kayong uh, guhitan ito no,
Hmm.
Guhitan lang po, ate.
bibigyan namin kayo ng pentel pen. Tapos ipakita natin sa mga ating mga viewers para walang masabi
Ate.
Mm.
ano.
Guhit lang po.
Hindi po, pantayan nyo po 'yun pag ganun po.
Ganyan lang po. One, one lang po.
Hmm, ganun lang.
Ayan na natin, bro.
Ayan, okay, 2-0 bro, 2-0.
Thank you, ate.
Ate, meron po ba kayong probinsya?
Mm. Meron po.
I-shoutout nyo po ate. Kumustahin nyo sila.
Shout out ka po kung gusto ng mga kaibigan mo rito, eh.
Hmm, kumakain ako eh.
okay, sabi niyo po, ano pong probinsya ni ate?
Okay na.
Surigao del Norte.
Kami lang shout out.
Okay, sa mga taga Surigao po, kumusta po kayong lahat? Shoutout po sa inyo.
Shout po kayo sa dyan, lahat.
Galing po kay ate.
Galing kay ate at sa Rodel's TV at Laser TV. Sige po, ate.
Okay, thank you ate, thank you.
Tapos ate.
Ito.
Lapit natin si ate bro, abang wala pa customer bro.
Eh, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ate, mawalang galang na sa iyo, no? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Hello mga Ate na po, si Uragong La Suerte, Space TV.
<laughs> okay. Ate, ano pangalan nila?
Good afternoon ate.
Rosan po.
Rosan, okay, malapit na kasi yung ating midterm election, ano? Kaila, butuhan na naman, local at saka sa national, ano? Ngayon, nag-request yung aming mga viewers na magkanda kami ng survey dito. Kalye survey ang tawag dito, ano? Dito sa lugar nyo sa Caloocan. Botante po ba dito?
Apo.
Okay. Ito kasi yung ah, aming content na napili, ano? Sino ang susuportahan mo at ibuboto mo ngayon darating na midterm election? Si incumbent Mayor Along Malapitan or si former Senator Antonio Trillanes IV?
Si Along.
Bakit naman po si Mayor Along
Ano po, madami po siya natutulungan, lalo na po dito sa Caloocan.
sa Caloocan?
Sikat na po.
So, kontento ka na, kontento na rito kayo.
Kaya, ah,
O Ayaw nyo na ng pagbabago, ganon.
Ah.
ah, bali subok na po kasi si Al.
Subok na siya. Okay, halimbawa ganito, kung nanonood si Mayor Along Malapitan, dahil siya ang napili mong susuportahan mo, ano yung gusto mo iparating?
Ano po, ah, good job po. Good job yung mga ginagawa niya.
Oo.
Medyo madami naman po siya natulungan dito sa lugar namin.
Okay, kumusta naman po yung pakikisama niya sa kagayaan yung may mga ano, sa mga vendors po?
Mga vendors.
Okay naman po. Ah, kinakausap naman po kami pag may mga clearing-clearing, gano'n.
Ah. Mahal po, mahal po ba yung taripa?
Medyo nakaka...
Hindi naman.
Bawal po siya talaga, pero kung sakali naman po na parating naman po sila, minsan po sinasabi nila, so nakakapag
Okay, ito ate yung last ano. Eh, anong probinsya? Anong probinsya mo?
Wala po, kaloko.
Wala Caloocan. Okay, shout out niyo yung mga taga Caloocan.
Mga ka- boyfriend mo dyan.
Shout out po sa mga taga Barangay 3.
Barangay 3, Caloocan City.
O, shout out po.
Okay, ate. Eto na ate, hawakan mo yan, papayagan ka namin guhitan, ano?
Galing kay ate Tess.
Tapos pakita natin sa mga viewers pag guhit mo.
Ano ate, ito.
Ate, pakita natin.
Ay, ito po.
Ayan, ayan, ayan.
Sige, sige, sige. Guhitan mo.
Ayan, bro.
Okay.
Eh, pwede na. Thank you, ate, ha.
3-0. Okay, thank you, ha.
Ate, ate, appreciate, eh.
Thank you po. Sige po.
Ito si ate.
Okay, peace.
Ayan.
Hello mga kaibigan, mga kauragon. Ano ate, mawalang galang na po. Ako po si Brother Rodel, Kuya Rodel, and welcome sa Rodel's TV.
Ate, welcome naman po dito sa kakanan si Last Space Your TV. Good afternoon, ate.
Ate, magandang hapon muli. Ano pong pangalan nila?
Asmin.
Ha?
Asmin.
Asmin.
Hasmin. Matagal na po.
Po.
<laughs> Pinapatawa lang kita ate.
Tagal na.
Ate, solid Caloocan dito rin bumuboto.
Opo.
Okay, ate, ito kasi yung napili naming content dahil malapit na yung ating midterm election. Ano? Next year, May 12, 2025, boto naman. Local at saka national. Ngayon, sabi ng aming mga viewers, mag-conduct naman kayo doon das- kasi lalaban doon si former Senator Antonio Trillanes IV at saka si Mayor, incumbent Mayor Along Malapitan. Ngayon, ang pinakatanong, sino pa ang susuportahan niyo sa dalawa?
Stranis ako.
Sino po?
Stranis.
Trillanes.
Trillanes. Bakit naman po si former Senator
Apo. Senator Trillanes.
Para mapalitan naman po, magbago naman po.
Para bago naman. Oh, tama, tama, bro.
baka mapalitan?
Opo, ba- papalitan na talaga.
Para mapalitan.
Mapalitan na talaga. Bakit po? Ano po bang ah, naibigay si...
Eh, wala eh. Wala naman din nangyayari eh. Ganun pa rin eh.
Ha?
Kaya kailangan subukan na natin
Ganun ba?
Ah, ganon.
bago.
Oh, ikaw.
Bago naman.
Oh, ikaw bro. May gusto idagdag?
Ate, ano, kung si Senator Trillanes po makakapanood ng video na to, anong gusto mong parating naman po sa kanya?
Oo. Sabihin niyo po.
Sa mga ah, sa mga vendor, mga vendor.
Oo. Dahil mahilig po manood yan.
Manood ba?
Oo.
Eh, sana magbago ng Caloocan.
Nanonood manonood dyan dito, check. Sana bagong Caloocan, bro.
Oo.
Sabi, bro.
Bigyan kami naman ng ano yung mga mahirap.
Okay.
Oo. Okay.
Yun lang po.
Okay. Ate, Hawakan niyo po ito, papayagan namin kayong guhitan yan, ano?
Guhitan lang po ate, score mo lang, eh, dagdagan mo yan, maging apat na yan.
Pakita natin sa ating mga viewers, ha? Kaya niyo po yan, isulat mo doon kay Trillanes.
Dito po, dito po. Di- Ayan, dyan, sige, dyan.
Eto yun, di ba?
Opo, opo.
Ayan po. Isa lang, guhit kayo na isa, sige.
Kailan ba?
Ayan na bro.
Okay, ate. Ate, anong probinsya?
Ah, Iloilo po.
Ayan bro. Ayan.
Shoutout mo po yung mga taga Iloilo.
Pwede shoutout mo rito lahat yan, te.
Ano?
Kumustahin mo, kumustahin mo mga taga Iloilo?
Oh, kamusta na kayo taga Iloilo dyan? Yung mga kapatid ko nandyan.
Oh. Oh, sabihin
Os.
Sa San Rafael.
nyo, nandito po ako ngayon.
Nandito ako sa,
Artista na po ako.
O sa mga taga Iloilo.
nandito ako sa Nandaan.
Galing kay Ate Asmin, shoutout po kayo lahat at sa Rodel's TV at Las Swerte TV po.
Okay. Mga Ilonggo, Ilonggo.
Oo.
Okay, shoutout po sa inyong lahat ha.
Oh, ayan.
Thank you, ate.
Sige ate, appreciate ah, sa time. Ah, bro, eto na si Kuya, abang naka-stationary pa dito.
Pero hindi natin pwede palitan ng ating mayor kasi nandun
Lapitan natin to bro.
Ah, ayun, ano kuya.
lagi yun eh. Regular na yun eh.
Oh, welcome po sa aming ah, vlog. Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po sa kabila, si Last Space Swerte TV. Good afternoon, Kuya.
Kuya, anong pangalan po nila?
Nandun. Bong Francisco.
Kuya Bong, solid pong Caloocan.
Na, Kuya Bong.
Oo.
Okay.
Barangay 4.
Barangay 4, okay. Kuya, ito kasi yung napili namin content dahil malapit na yung ating midterm election. Ano next year?
Oo, tama.
May 12, ah 2025. Totoo na naman, local at saka nation- national. Ngayon, focus tayo dito sa local. Sa inyong ah, barangay, ano, dito, sa inyong syudad, dito sa Caloocan City. Ito ang pinakatanong, sino ang susuportahan mo o iboboto mo ngayong
Eh, hindi naman tayo pwede, hindi naman tayo pwede magpalit. Subok na natin sa uli.
Ah, ito po, ang una-una malakas dyan, si yung incumbent mayor, siyempre, Mayor Along Malapitan, at saka lalabanan siya ni former Senator Antonio Trillanes de Fort. Kanino po kayo?
Doon tayo sa sa paupo na.
Kay Malapitan po.
Malapitan.
Bakit naman kuya?
Eh, hindi naman hindi naman siya naging ah, hindi naman siya naging nagkaroon problema sa Caloocan. Maganda ng pamamalakad niya, ayos naman ng ah, pamamalakad dito.
Oo.
Hindi naman nagkakaroon ng konting problema. Kahit na ano pamalakad ni Mayor.
Oo. Totoo daw po ba yung marami siyang natutulungan lalo na yung mga naka-hospital?
Naman.
Oo.
Naman, meron. Talaga totoo yun.
Okay po.
Ito, Kuya, kontento na kayo.
Kagaya itong pilahan namin to.
Oo.
Kontento na kayo sa Caloocan na wala nang babaguhin.
Kagaya itong pinangawak namin, na pagbibigyan niya kami kahit paano dito sa pilahan.
Oo.
Isang bagay na napagbigyan niya kami makapila rito.
Oo. Oo.
Yan, yan lang pilahan namin, isang, isang pinakamaganda na ibigay sa amin tulong yun.
Yung pilahan ng jeep.
Yan po, yan.
Oo.
Yan.
Okay po.
Yan po naibigay sa amin yan, kahit paano, pagbigyan niya kami makapila, bilang mga suportado.
Okay. Okay kuya, ito yung pangalawang tanong namin ano.
Okay na, Kuya.
Halimbawa, nanonood si Mayor Along Malapitan, ano yung gusto mo iparating sa kanya? Dahil siya ang napili mo, susuportahan mo.
Ay, para sa kanya, tu- tuloy pa rin ang laban. Hindi naman tayo tutu- susuko. Andiyan pa rin siya hanggang dulo. Tama, suportado pa rin natin siya.
Okay. Okay, sige kuya.
Maraming po salamat.
Ah, Okay, hawakan mo to. Papayagan ka namin guhitan, ano? Makita natin sa ating mga viewers, bro.
Ito, ito, kuya.
Oh, ayan kuya. Guhitan niyo yung Along Malapitan para apat na apat.
Yun.
Ayan, okay kuya.
Ayan na, apat na, bro.
Ano bang probinsya ni kuya?
Ah, Bicol.
Uy, Burago mo sa Manoy.
Oh, raw ka pala. Oh, kuya, kuya.
Bicolano kami. Dahil Camarines Norte, CamSur.
Second naman. Second naman, kuya.
Siya ka sa Bicol, Biracatanduanes.
Birak, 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 Catanduanes eh.
Aba, ay, harayo pala.
Nakakapuli ka pa man, hindi na. Nakakauli ka ba, di ba na?
Hindi na, hindi na.
Hindi na, bida na.
Hindi na. Dito na, sa Maynila na. Lagi na.
Oo.
Pero tara ko magtanong Bicol.
Pero totoo magtara Bicol.
Oo, oh, hindi na, hindi na ako nakakapunta.
Ah, date lang.
Hindi na masyado.
Hindi na. Tuto ka sa Maynila.
Okay, si.
Dito na tayo.
Oh, shout out mo kaya, kumustahin mo sila.
So, shoutout sa mga taga Bilakatan Duarte, sa mga kamag-anak ko dyan.
Kaya, kuya.
Oh, okay, ayan si Kuya, no.
Shoutout po kayo sa lahat dyan.
Mabalos, mabalos, thank you.
Mabalas po, kuya.
Salamat, salamat, salamat. Maraming salamat.
Appreciate po. Pita to si kuya, bang naka, ano pa, standby pa.
Okay, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano, Kuya, mawalang galang na po. Ako si Brother Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman kuya si Las Space Swerte TV. Good afternoon kuya.
Okay, Kuya, ano po pangalan nila?
Ah, Tatay Edong.
Tatay Idong, good afternoon po.
Tatay Edong, solid, solid Caloocan City po kayo. Dito rin po bumuboto. Okay kuya, ito kasi napili namin content ano malapit na kasi yung aming ah, yung ating midterm election. So, butuhan na naman next year May 12, 2025, local at saka national. So, nakapokus po tayo ngayon dito sa local ano, yung ah, inyong mayor dito. Unang-una diyan, si incumbent Mayor Along Malapitan. Lalabanan siya ni former Senator Antonio Trillanes de Port. Ngayon po, ang pinakatanong, sino po yung susuportahan niyo?
Ha?
Along, bakit naman po?
Eh, vice mayor pa lang ang tatay niya eh.
Oo, suportado niyo na. Ah, okay po.
Magtatanong na ako bro.
Sige.
Ah, ano pong, ay, gusto niyo talaga wala nang pagbabago yung Caloocan? Kumbaga kontento na kayo rito sa ganito, Caloocan po.
Kasi nakakamiss na eh, Caloocan.
Ah. So ano naman po ang gawin ni Senator Antonio Trillanes pag nag ano na po, nagkandida, nag ano tawag, meeting Japan sila. Anong para maengganyo kayo, anong magandang gawin niya para maengganyo kayo ni, ni Senator Antonio Trillanes?
Eh, di pagpatuloy niya yung ginagawa ni Along
Ah, okay bro.
Ah, Okay.
Thank you po kuya.
Halimbawa po, ganito kuya, ano, kung nanonood si Mayor Along Malapitan dahil siya ang napili niyong uh, susuportahan, ano, ano po yung gusto niyo iparating?
sa kanya.
Sa kanya, kay, kay Mayor Along.
Oo, Mayor, okay ka.
Thumbs up. Okay. Okay kuya. Thank you po kuya.
Okay, kuya. Hawakan niyo po ito. Papayagan namin kayong guhitan, ano.
Ano kuya, paki, pakiguhit lang po kuya. Guhit lang dito.
Guhitan mo yung Along Malapitan, ano.
Dagdagan mo na yung ano, na, maiging lima na yan.
Oo. Okay.
Ayan na bro.
Oo.
Okay.
Pababa po.
Ayan.
Yan. Okay.
Okay kuya.
Anong probinsya ni Kuya?
Pangasinan.
Pangasinan.
Shout out na po. Kumusta yung mga taga Pangasinan?
Tapos ang gas na kuya.
Ah, sa mga taga Bayambang, kumusta ko kayo?
O, mga bayambang.
Kumusta kayo?
Bayambang.
Ayan.
Okay, Kuya, thank you ha.
Thank you po. Sa Katabayambang. Ano po kayo? Shoutout kayo lahat dyan. Ito na sila ate. Abang pinaunlakan tayo rito bro.
Eto, hello mga kaibigan.
Ayan bro.
Ate, ma mawalang galang na po. Ano, pasensya na po kayo dahil nagmamangga kayo.
Opo.
Sa shake po ba yan? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ate naman tayo, si Las Swerte TV.
Ano pangalan ni unang ate may herban? Joy, ikaw ate.
Ay, Ate Joy.
Hana po.
Ikaw ate.
Ate Ana, good afternoon po.
Jen po.
Jen, okay.
Ate Jen, good afternoon to all of you, ha.
Malapit na kasi yung ating midterm election. Butuan na naman next year, May 12, 2025. Okay. Local at saka national. Ngayon, mag-focus tayo dito sa Caloocan, dito sa lugar nyo. Mga solid pong Caloocan kayo? Okay. Ito po kasi, yung napili naming content, depende sa aming mga ano, ano tawag dito? Yung ah, viewers, nirequest niya.
Viewers.
Ito po, ang unang-unang malakas dito, yung incumbent mayor nyo, si Mayor Along Malapitan. Lalabanan siya ni former Senator Antonio Trillanes de Port. Ngayon, ang pinakatanong, sino po yung susuportahan nyo? Ikaw muna ating nakaherban.
Si Mayor Alo.
Bakit naman po si Mayor Along?
Mayor Along.
Oo. Ano yung pagkakakilala mo sa kanya?
Magaling.
Magaling naman po. Okay naman po na pagka...
Oo. Okay naman siya. Okay, ikaw naman ate. Si
Along.
Along din.
Along, bakit naman? Ano yung pagkakakilala mo? Matulungin. Okay.
Ate Jane, ikaw na naman.
Ate Jane, ikaw naman.
Ganon din po. Sige, Al.
Ganon din. Oo. Pero hindi naman po yung copy-paste ha.
Ay, hindi po.
Pare-pareho.
O, pare-pareho.
Oo. Okay. Ano yung may dadagdag nyo bukod sa matulungin siya? Ano, ikaw ate? Oo. Oo. Tumutulong ba siya? Sabi niyo matulungin. Tumutulong ba siya doon sa mga naka-hospital?
Yes.
Okay.
Sa mga nasunugan.
Sa mga nasunugan. O ikaw naman ate.
Lalo na po ngayon sa ano, center.
Okay bro, meron ka bang gusto idagdag?
O, ate, ang tatanong ko lang naman, ano pong, kasi puro kayo along eh, parang walang kalaban-laban si Senator Antonio Trillanes, ano? Ano pong magandang gawin ni Senator Antonio Trillanes sa oras na ano na, mag, ja, meeting Japansi na?
Siyempre, hindi pa naman siya naka...
Anong,
Hindi pa naman siya nakatry mag-mayor dito. Alam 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 bang sabihin namin, kaya hindi pa naman siya nakatry mag
ah,
Okay, sige. Ito yung follow-up question.
okay.
Bukod doon sa sinabi ni, ano, ni Las Swerte TV. Halimbawa, nanonood ngayon si Mayor Along Malapitan dahil siyang napili niyo, susuportahan niyo. Ano yung gusto niyo parating? Ikaw muna ate.
Patuloy niya lang kung anong ginagawa niya ngayon sa mga tao na tumutulong.
Ayan.
Okay, ikaw naman ate.
Ate, in- center.
Ano? Ano naman ang gusto mo?
Magbigay ng pera o ano?
Patuloy lang sa pagtulong sa kapwa.
Sa kapwa, okay. Ate.
Sa akin, ano lang, thank you, Your Along, dahil sa pag ano yung sa solo parent.
Ate Jen.
Yun lang.
Ay, talaga?
Ah, solo parent.
Ano yung Solo Perez?
May allowance kayo, ate?
Solo parent po, allowance monthly.
Ayan.
Ay, talaga?
Opo.
Aba, kaya pala mahal naman niyo si Mayor Along, eh, no?
Nakakatanggap kayo? Yung mga solo? Ibang klase pala, no?
Tulad ko solo parent.
Ngayon ko lang nalaman alam mo. Solo parent ka ba, ate? Okay.
Ah, mabuhay, mabuhay kayo, ate, sa Caloocan, ano?
Okay, ngayon. Ah, payagan namin kayo. Eh, ay bro, mga basa ang kamay nila. Kami na lang guguhit, ano, pinapaguhit kasi namin.
Ah, oo.
Oo.
Ah, kami na lang guguhit.
So kami na lang guguhit. Oh, bro, tutukan mo na lang ako.
Ah, ayan, ayan, bro.
So, uulitin namin.
Tatlo.
Uulitin namin ang tanong. Along Malapitan o Trillanes?
Along lahat, bro. Ah, bro, tutukan ko na lang camera mo.
Ah, okay, sige bro. Okay, sige bro. Okay.
Ano yun?
Ito po ha, mga kaibigan, legal po to. Ano, paalam kami.
Isa, tatlo yan.
Isa, dalawa, tatlo.
Kay Ate Jane. Ayan. Ayan.
Ayan po. Okay, anong probinsya?
Shout out kayo dito ngayon. Ah, Mindanao.
Okay, ikaw ate. Okay, sige, shout out nyo. Kumusta yung mga taga Mindanao? Dali.
Ayan.
<laughs>
Baka mag-anak dyan ron. Ah, kumusta mga taga Mindanao dyan?
Ah, okay. Okay na, okay na yan. Okay, thank you very much ha.
Absent po.
Makikita ba namin yan?
Opo.
Oo.
Ito po, matapos po ang aming pag-interview po rito sa Sangandaan po, no, Kabaan. Ito po, ang final tally namin dito at nakakuha po dyan si Mayor Along ng walo at may isa naman po kay Senator Antonio Trillanes.
Po, bro. Ay, ito pa rin po, kahit umulan na, still. Kasama ko pa rin po ang aking uragong kaibigan vlogger, si Rodels TV.
Las Swerte TV!
At ito po, tapos na po ang aming pagkatak ng Kalsarbero at nakakuha po dyan ng matindi talaga si Along Malapitan dito, paborito. At isa po kay former Senator Antonio Trillanes at bro, pasok!
Ayan po mga kaibigan, kagaya ng aking sinabi nila Swerte TV, ako naman po si Swerte TV, ano, dito po sa lugar na ito sa, ano ito, Lang- Sangandaan, okay, Caloocan City, ano, talagang ah, parang landslide po si ah, Along Malapitan.
Sa kandahan.
And ah, maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa aming munting channel.
Correct bro.
God bless and ah, salamat, salamat po.
Appreciated po sa lahat ng mga nanonood.
You know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.